Isa ka 10 ka tuig nga basketball phenom sa Bacolod ang ala Kyrie Irving kon maghampang. Sa lamharon niya nga edad, madamo na sa mga basketball scouts ang interesado sa iya. Babayi siya, pero ginapangwigit niya lang ang mga boys nga nagabantay sa iya sa hardcourt. Aton siya nga kilalahon sa sini nga episode sang Bida sang Liga. Mapa right hand nga jump shot ukon lefty layup. Easy-easy lang kay Sugar Togle sa Barangay Singcang Airport sang Bacolod City. Sa edad nga 10 years old, humok na para sa iya ang crossover, behind the back dribble, kag spin move combo to the basket. Pero sin-o bala ang magdumdom nga ang ala Kyrie Irving nga handles kag finishing arsenal ang masarangan sing isa ka prinsesa? Natungod sa impluwensya sang iya amay kag tiyo nga nangin MPBL player, nahiligan ni Ina Sugar Togle ang basketball sa lamharon pa lang niya nga edad. Gani masami, pagkatapos sang iya klase, diretso na siya dayon training upod sa iban pa nga mga kabataan sang Red Owl Elite Basketball Club.
Tungod ko sila ni Kyrie Irving. Kay gusto gid ni sa papa ko mabakod ko para maka-Manila ko.
Gusto mo pang Manila?
Advance kay kag makita mo both hands, makashoot siya both hands, maka-speed siya, ang speed niya, ang agility niya, ang iya hustle in the play as a point guard. Ano gid potential gid kaayo ang bata.
Istorya sang iloy ni Sugar nga si Silva, nga indi kasubong sa mga kaedad niya nga mga kabataan nga karon masami nagapangot sa paggamit sang gadgets, mas ginpasulabi ni Sugar ang oras sa pag-practice sang basketball.
Wala siya untat practice. Miski gani nga inulan, gaano gid siya nga ma-practice gid siya. Nagligad to pag binagyo to, sige gid siya pakadto di. Nga ginhambalan niya nga ma-practice gid siya ya.
Ano
kay siya? Doon naandan niya na gid bala.
Sa kada practice kag hampang ni Sugar, present si Silva. Gani masami, indi man madula sa iya ang magkabalaka sa anak nga babayi nga wala mahadlok mag-compete sa mas dalagko sa iya nga mga lalaki.
Nako, kis-ay, nakulbaan ko kay nagligad to gani. Bag-o lang gani naayo iya pilas sa tiil, kay natumba gid na siya kay ano gid sa galusot gid sa, miski lagko kontra iya, malusot gid sa bala. Kaya amo na ako kis-a nahadlok ko, basi bala mabali sa bala. Gina-ano siya gani nga, ano eh, nang gabato gid siya sa mga lalaki bala.
Oo.
Magampang mga lalaki daw. Sobra pa siya kuno sa mga lalaki.
Nagapamangkot man sa imo ayhan kung bata mo, babayi o lalaki?
<laughs> Oo, permi gid.
Oo.
Ginhambalan, pero siya mismo, gambal gid siya man ang Ma-basketball ako ya, pero babae gid ko ya.
Handom ni Sugar nga pareho sang iya tiyo makilala man sa hardcourt, kag paagi sa hampang nga basketball, malab-ot niya ang handom nga mangin isa ka doktor.
Wala ka ni nahadlukan sila kisa mga boys, oh, lagko?
Wala eh.
Ngaa man?
Kay ang sa akon utok, makabato gid ko sila.
Nakahapos imo maglusot-lusot sa ano, no, sa mga cones ni, kung sa liga mo ka man na.
Oo.
Malutsan mo ni sila permi mga kontra mo.
Oo.
Anong feeling kung ga-basket ka?
Happy nga makahampang ka sa iban-iban nga liga.
Ano pang kinahanglan siya nga ma-develop, coach?
Well, ang subong nga gina-develop ta sa bata ang iya nga hustle play as well as ang iya nga mga pull-ups, no? Kay kinahanglan ta gid ang bata may pull-ups. Kag ang iya nga ano, kag ang focus gid actually sa game, kag ang focus man sa practice, no? So as well sa iya man focus man sa study.
Na-observe ko to gina-insert mo na silang system sa amo na, amo ni sa grassroots.
Yeah.
10 years old below, do may amo na ni gali.
Yeah. Actually, naga-infuse kita subong system, which is we call that this, diri sa aton is terminology. Actually, globally man ni ano eh, global man ni nga. Yan ni actually, yan ni ka Korean nga play. So which is nga para gini pang bata. Which they can catch and shoot, we can pass and cut. Then they have, di ta makita actually ang bata kung ang IQ siya perti kataas. Like Sugar, ang IQ siya nga bata perti kataas. She knows how to read the situation inside the court. Kabalo man sa kung saan siya ma-shoot, kabalo man sa kung saan siya mapasa actually.
Tungod sang advanced skill set ni Sugar sa hampang, madamo na sa mga sports scout ang nagatuyo nga malakip siya sa basketball team sa high school.
One of it gani, gin-scout na na siya sang PBA. So, nakita naman sa ni Coach Chris Bautista, ang presidente sa PCL, sa PSL, Pilipinas Super League, nga she has all the potentials. Hoping it so, gin-scout man na di sa Chiang Kai-shek, nga dapat dal-on na na siya Manila. Kay ang parents wala nasugid eh. Kay tungod nga she's a very young age. Ikaduwa, ano siya, nang ginahulat na lang siya mag-graduate sang elementary. Depende pa gyapon sa parents ni, no, kung sugtan siya, kung hindi.
Bisan wala man sa mga dugang nga opportunity para kay Sugar nga makahampang sa mga local competitions, nagapabilin gihapon ang iya dedikasyon nga mas mag-improve pa ang iya paghampang. Nagapati siya nga sa hampang nga masami gina-dominate sa mga boys nga mas dalagko sang sa iya, may ibato gihapon ang mga kasubong niya nga small but incredible sa basketball. Time out kita anay sa mga issue kag problema. Kag saksihan naton ang mga highlights kag maaksyon nga mga pahampang, pati na mga istorya sa mga paghimakas kag kadalag-an sang aton nga mga lokal nga atleta kag mga legend sa sports. Diri lang, kun diin all out ang aton mga bida sang liga.